So hello, what's up mga ka-orange, mga kapongkan? This is Orange Blooded MotoManiac. Muling nagbabalik. So today's video ay magpipintura po tayo ng tawag nito, uh, stock na exhaust ng K T M Duke three ninety. So medyo matagal na to, two thousand thirteen pa to na model. Kupas na po yung kulay niya. So ang gagawin ko ngayon dito is kukulayin ko ulit ng high temp and then papalitan ko siya ng uh, yung rubber niya, yung parang sa uh, kawitan niya ng mga tornilyo. So kasi medyo magalaw na rin siya. Ayan o. Oh. May galaw na, may play na yung kanyang mga rubber. Ayan. So para magawa niyo yan, kailangan natin itong tanggalin. Para matanggal to, need natin luwagan yung kanyang manifold sa harap. Luwagan nyo lang, at least maabante lang nyo yung kanyang manifold. And then, ipipress nyo itong motor para mag-drop to. So, gagawin na natin. Wala nang intro-intro, gagawin na natin. So, bago nyo matanggal itong tornilyo dito, need nyo tanggalin tong uh, reservoir. Mapastock man yan o aftermarket. Yan, sira na yung kanyang parang rubber sa gitna. Kaya siya maluwag. Yan o. Then ito, tatanggalin natin to. Yung tornilyo na to, tatanggalin din natin yan. So, nababangga siya sa ating crash guard. So, tatanggalin natin, luluwagan natin itong crash guard para matanggal natin to. Ganun din, sira na rin yung kanyang rubber. Ano, lata na yung rubber niya. Ah, okay, ito pala yung tumutunog. Then ito, tatanggalin natin. Then saka natin luwagan tong itong manifold. Dalawang dose yan dun na tornilyo. Gagamitan natin ng dose. Tanggalin natin to o luwagan natin to. Ito ang pagkakaiba ng two hundred sa three ninety. Yung sa two hundred, tatatlo yung nut na manifold. Hindi katulad sa three ninety, dadalawa lang. Medyo madali ito. And then yung sa two hundred, medyo mahirap kasi may iksi lang yung space na paggagawa nyo dito pag nagtanggal. Tanggalin na na natin. So, ito lang. Luluwagan nyo lang to. Tatanggalin nyo dito sa mismong manifold ay itong exhaust. Ito. Nakatanggal lang siya dito.
Yan. Nakatanggal lang siya diyan. And then, yan. Yan. Yan, may nalaglag yung tornilyo yata dito. Then, ipipress lang natin yung uh, upuan para bumaba to. Pero bago mababa to, tanggalin ko muna yung tornilyo doon. So para matanggal yan, yung, to, yung kanyang exhaust is need natin i-press ng i-press yung upuan. No, kahit hindi pala siya i-press, nalalaglag na. So, eto na, lumabas na yung baby. <laughs> Yan, medyo madumi siya. Need natin to linisan. Tapos pipinturahan natin to. And then papalitan natin lahat ng rubber dito. To, sira na kasi. Yan, pati yung dito. Ayan o. May play na. So, papalitan natin, lilinisan natin and pipinturahan natin. Mostly yung iba dito napuputol to. Pag sobrang tagal na na hindi siya nagalaw at saka kalawang na to. So, ito yung dalawa na sa ilalim napapalitan natin. No, ang laki na ng difference. Mas malaki na, maluwag na to compare dito. Ito yung lalagay natin. So ito na nga yun, nalinisan na natin, natanggal na natin yung parang namumuong lupa, kumbaga, yung parang kulay brown. Tanggal na natin yan. Ready na to for painting. Yan. Tatakpan natin to dito. Gamit lang tayo ng high temp.
So ito na nga yun, nakabit na natin yung mga rubber. Hindi ko na napakita kasi medyo matigas siya. And then, yan. Babalik na natin yung mga tinanggal natin dito. Tanggalin na natin to. Yan. Ready na to na ibalik. So itong mga to, medyo masikip na siya pag ilalagay natin. Bila din. Yan. Lahat masikip na. Wala nang play yan once na nakabit natin. Wala nang play yan. Okay. So, yung diskarte ko ngayon sa pagbalik niyan is gagamit lang ako ng uh, tie down. Bali, ipipress ko siya. Hihilain ko yung uh, upuan pababa para madali na lang ipasok tong uh, ating exhaust. Kung wala ka namang tie down, kailangan mo na may kasama na magpipress doon sa tawag nito, sa likurang bahagi ng motor para ma-press yung shock niya. Ngayon, nakapress na yan, papasok na natin to. Yun na nga, pumasok na siya. Bali, salpak na natin. Yan.
So, ayan, nakabit na natin. Dinahan-dahan lang natin na ilagay, pati yung sa ilalim. Hindi pa natin hinigpitan. Gawa nga ng ikakabit pa natin tong manifold. So, yun na nga po, bali natapos na natin gawin. Hindi ko napakita na, hindi ko na napakita lahat ng ginawa natin. So, ang pinaka-importante lang naman dito is yung paano tanggalin yan, paano ibabalik, ano yung diskarte ng ipagbabalik. Once na naibalik nyo na yan, nasa set up na yan, malalagay na yan ng, uh, maa-align nyo na yan. And then, so ito na yung rubber kanina. Wala nang galaw to. Hindi yan gumagalaw na. Last time kasi gumagalaw yan. So, piping-pipi yung ating rubber kasi parang pang ilalim to. Pero okay lang din naman nagamit natin dito sa taas. Ganon din sa kabila. Ah, hindi na makita kasi natatakpan na ng ganito. Yan. Wala nang galaw yan. Last time kasi gumagalaw-galaw to eh. Yan, ngayon wala na. Matibay na rin. So ito yung pinalitan natin. Apat. Kasi wala na. Lata, nalata na yung sa taas. Yung sa ilalim, lumaki na yung diameter sa gitna. Kaya na, meron na siyang play yung sa ilalim. So yung ginamit ko is yung pang Dominar or pang N S Rouser two hundred. Nasi-search naman sa Shopee. So pwede din kayong magpagawa nito sa mga gumagawa ng parang mga damper, kumbaga, sa mga sasakyan, mga ganun. Pwede itong gawin. So ayan, tapos na. Napinturahan na natin yung tawag nito, yung exhaust, stock na exhaust. Balik, tawag nito, balik itim na naman siya. Yan. Yan. Ito yung K T M na Duke three ninety, two thousand thirteen model. Ah, shout out sa may-ari ng motor na ito. Ah, si Mac Jun. Iniwan sa atin to. Yan. Tayo na ngayon ulit na, ah, tayo na ulit yung nag-aalaga nitong motor na to. So, yun na lamang po mga ka-orange, mga kapongkan. Ang pinakadiskarte talaga is paano magtanggal ng tambutso kahit mag-isa ka lang. Ayun lang yung diskarte, pinakita natin. <clears throat> Luluwagan mo lang yung manifold. Pag naluwagan mo na, iaabante mo lang. Kasi pag hindi mo siya inabante, hindi mo na ibante to, babangga yung parang bunganga ng extra, stock exhaust. Tapos hindi mo siya malalaglag. So kailangan mong iabante yan. And then, luwagan mo lahat ng mga bolt niya, ilalim and itaas. And then once na parang may play na yung exhaust natin, pwede mo nang i-press ngayon yung likurang bahagi ng motor nyo. Pag press mo yan, automatic lalaglag yan. And then sa pagbalik naman, pag mag-isa ka lang, yung ginamit ko kanina, tie down ako dito.
Para ma-press lang yung ilalim. Itong upuan ma-press siya. Para madali mo na lang ipasok itong tambutso. And then yun na. I-align mo lang. Align, align, align. Ibabalik mo agad yung tambutso. Huwag mo nyo munang higpitan lahat. Dapat may pasok ito. zero zero dapat may pasok itong manifold tsaka yung bunganga ng stock exhaust. Kasi once na parang mayroong gap yan, uh, may singaw yan. So, yun. Parang bago ulit yung kanyang ex exhaust. Yan. So, this is a quick share lamang po mga ka-orange, mga kapongkan. Ride safe po sa lahat. Peace. Basura.